So ayan, balik pa rin natin mga ibon. Hindi siya rin lumipad to eh, mga sibong pa kasi. Yun, lumipad na ang sibong. Mga sibong yan eh. Yun oh. Lakas na naman ng hangin, mga singko. Sa tingin ko eh, malapit na namang umulan. Ayun oh. Sabi. Bye-bye ba talaga tong panahon natin? Masyado ng ano, umulan, umaraw. Kaya yung mga ibon talagang sakitin. Ay, may sisilipin pa naman tayo ng konti, mga singko. Dahil nga may dinala sa atin yung kaibigan natin. Ayun oh, makikita nyo mga borga. Kaso, medyo dumidilim na. Kanina, nasa taas ako ng yero, mga singko. Init-init! Yun, bali nandito tayo ngayon sa ating rooftop, dito sa ating Taiwan Loft. Mga singko, napakainit, napakaganda ng araw. Buti naman, sumikat na si Haring Araw, mga singko. Bali ngayon, eh, pakikita ko sa inyo yung bumalik sa atin na kalapate na ninakaw sa atin nung panahon na uso pa ang Copanax dito, mga singko. Eh, nung bumalik kasi to, mga singko, ay talagang kawawa siya dahil nga yung kanyang itsura ay talagang parang pinagsubo, nangayayat, andusing, mga singko, tapos parang nagsusubo pa. Parang may inakay siya na sinusubuan. Pero ngayon, mga singko, dahil nga nandito na siya sa atin, eh medyo gumanda na siya, nahilamusan. Nawala yung itsura niya na parang nagsusubo at saka poging-pogi na siya ngayon, mga singko, dahil eto na siya ngayon. Ay, mga singko, medyo malikot na nga siya eh. Saka ang ganda na ng katawan niya. Bali, eto na yung bumalik sa atin. Makikita niyo eh, makinis na siya ulit. Ayun siya, mga singko. Ito yung ating isang brown barless na nawala, ninakaw sa atin dito sa mismong kulungan na. Sa loob siya ng kulungan nawala, mga singko. Eh, flyer natin to, bumalik siya sa atin. Pero bago siya bumalik, napakarusig niya, tsaka parang nagsusubo siya. Pero ngayon eh, mga singko, makikita niyo, tingnan niyo naman, no? Makinis na siya ulit, mga singko. Eh, ngayon, papakawalan natin para magkaroon naman siya ng exercise ulit. Ito na yung mga kasama niya, mga singko. Ayan na lang natira sa atin, no? Kukunti na lang. Meron tayo dito, halos sibong lahat ng kasama niya dyan, mga singko. Ilang piraso, kaso may pagbukas ko kanina, may nakaalpas na dalawa. <laughs> Nalilikot, ayun, nandun. Nasa taas, mga singko. May nakaalpas sa atin dalawa, eh, yung pinto kasi natin, eh, masyadong malaki. Kaya, gigil lumipad, kaya yun, nakalipad. Ngayon, release natin sila para makapag-exercise naman yung nawala sa atin dahil hindi ko siya talaga pinakawalan. Paunti-unti lang, pa-fly-fly lang, pero ginamot natin siya kasi parang inano natin siya ulit, parang kinondisyon natin siya ulit, mga singko, dahil nawala yung kanyang katawan, nawala yung mukha niya, <laughs> mga yung itsura niya. Kaya balik pa rin natin mga ibon.
Flying way up high, flying to the sky.
Ito eh, mga sibong pa kasi. Ayan. Mga yang pa to, mga singko, kaya hindi pa siya gaano sanay. Ayan o. Lipad. Yun, lumipad na ang sibong. Mga sibong yan eh. Yan yung mga tinuturuan natin, mga singko, mga young bird. Punta tayo dito, medyo malilim dito sa bandang to, mga singko. Ayun na sila. Medyo watak-watak pa sila lumipad eh. Dahil gawa ng mga sibong, mga young bird pa yung iba, mga singko, yun oh. Di pa sila sama-sama. Ayun oh, medyo tanghaling tapat tayo nagpapalipad dahil nga young bird sila. Para iwas wala. Tignan nyo mga singko, malinis ang langit. Nawawala sila, nawawala yung mga nagpapalipad dito dahil sobrang dami na nagpapalipad. Ayun, makita nyo, kalat-kalat, pero matataas, mga singko, ayun oh. Kalat-kalat yung mga kalapati natin. Mga sibong pa kasi. Ayun yung sibong na isa, yung huling-huli lumipad oh. Naglalayo na rin. Ayun oh, mga singko, napakainit. <laughs> Sabog-sabog sila lumipad, pero malinis. Kasi alanganing oras, medyo iwas tayo sa wala. Ay mga sibong natin, medyo kahit pa paano, naglililiparan na sila. Kaso wala pa talaga silang direksyon. Dahil nga young bird, mga singko, halos young bird lahat ng ibon natin. Pinakamatanda lang mga singko si yung bumalik sa atin, ayun oh. Ayun, bumalik sa atin oh. Bali siya ang magtuturo niyan dito sa mga young bird natin. Ang maganda dyan mga singko eh, papasok na tayo. Grabe, napakainit. <laughs> So yun, bago pa umulan mga singko, eh, silipin muna natin yung dala ng tropa natin. Pero ilang piraso lang kasi ito. Makikita niyo mga singko, meron tayo dito parang borgang itim. Ayun oh. Ang ganda niya. Ayun oh. Pure black. Pero laki ng ilong. <laughs> Borga. Ito yung tinatawag nilang Homer. Yung mata niya, mga singko, makikita niya, eh, pearl eye. Ayun oh, ganda. May eye sign siyang pearl eye. Pure black. Makikita niyo, bakit kaya niya ginupit yung kanyang buntot? Nakagupit yung kanyang buntot eh. Tapos yung banda dito sa may pakpak niya, mga singko, ayan oh. Parang nakagupit din. Siguro mag-aano na siya. Tawag dito, magpe-feathering na ito. Kaya siya siguro naggupit ng ganyan. Pero maganda yung ibon, mga singko. Pure black siya na, yun nga, sabog ang ilong. Muntik pang makalabas nung isa. <laughs> Tapos, ito meron tayong, kung meron tayong itim na malaking ilong, eh meron tayong puti. Ayun oh. Kaso, parang parehas silang lalaki. Ito naman mga singko eh, pure white. Meron konting spot ng konti. Pero tingnan niyo naman ang ilong mga singko. Buwaghag na yan. Napakalaki. Ayun oh, mga mahilig sa mga homer, eh, pwedeng pwede. Kaso, meron siyang aray ko. May leg band siya mga singko. Kaso, 2020, kumbaga parang 5 years old na itong mga kalapati niya. Ayun oh. Laki ng ilong mga singko. Bagay na bagay sana sila dun sa pure black oh. Pure black, pure white. Kaso parehas silang lalaki. Kaya hindi sila pwede. <laughs> Para sa laki. Tapos dito mga singko, eh, meron tayong isang blue bar. Kung makikita nyo, eh, malaki din ng ilong. Ayun oh. Kung makikita nyo, eh, buwaghag din ang ilong. Ayun oh. Napakalaki niya. Kaso, ang maganda dito, eh, club ring siya. Ayun oh. Meron naman tayo isang borga, club ring. Malamang, eh, cock din yan. Ayun oh. Cock din. Tatlong lalaki na, mga singko. Tapos meron tayo dito. Ito. Ito yung kanina pang gustong tumakas, mga singko eh. Ito naman, eh, hindi borga. Pero maganda siya. Blue check, white flight. Eh, club ring din siya ng, ano ba tong club ring niya? Hindi ko masyado kabisado yung club niya. Pero naka-club siya, mga singko. Bali, yan lang ang dinala ng tropa natin. Dahil nga, medyo pangit ang panahon, ayoko rin talaga mag, ano, tawag dito, magkukuha. Kaya, yan na muna kinuha natin. Tapos, meron akong isang tinabi doon na isang pares, mga singko. Sisilipin natin dahil maganda yung kanyang singsing. Medyo maganda yung itsura. Tsaka, hindi naman siya lapir eh, pero babae lalaki. Parehas, club ring. Silipin natin. Andito sila, mga singko. Eh, no, talagang dumidilim na. Bali, ito, eh, ayun o, makikita nyo, hindi siya pares. <laughs> Nag-aaway na kagad. Bali, maganda kasi siya dahil ito sa tropa natin to. Dinala niya, breeder niya to eh. Mga singko aso. Ewan ko kung bakit niya binebenta. Mga singko, ganda niya oh. Sa itsura lang niya, eh, mukhang nakakatakot siya. Blue check, ang ganda ng pagka blue check niya mga singko. Oh. Ganda ng ibon, kapogi. NHPC ang kanyang leg band. Mga singko, ayun oh. Naka NHPC pa to. Manila. Ayun oh, ganda ng ibon. Mukha siyang, ano, mukha siya si Bati, mukhang hindi pagkakatiwalaan yung kanyang mukha. Mga singko, ayun oh. Pero maganda. Ayun oh, ganda nitong ibon. Blue check na cap. Kala ko nga kanina hen, kaso, eh, lalaki pala siya. Tapos, yung kanyang kasama dito mga singko, eh, ito yung hen. Tingnan natin. Ito naman yung kanyang paparisan pa lang dahil hindi pa sila pair mga singko. Blue check din, babae. Naka-club naman siya ng, ano bang club yan? Ayun oh. Nakita nyo? Oh, blurred club. <laughs> Malabo. Malabog. <laughs> Bali, ito yung ibon. Pero club ring din. Meron siyang marking sa paa. Yan ang pinag-prepare natin ngayon sa NHPC na nakuha natin. Mga singko, ayun oh. Pasensya na kayo. Medyo madilim na talagang paulan na mga singko. Kaya medyo nire-ready ko na. Bababa na natin yung ating mga gadget. <laughs> Ito, gadget natin na plastic. Ibababa na natin para hindi sila mabasa. Dahil nga dito sa pwesto ko, eh, talagang pag umulan, eh, wet look ka talaga. Wet look. Bali, ito yung ibon na dala ng tropa pips natin. Medyo malabo na yung camera natin, no? Dahil madilim, mga kasingko. Yan na ilalabas natin ngayon.